Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang lumabas na balitang maaga na nga daw na nagyabang si Devin Booker sa N B A at ang inilabas na good news ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra at Gilas Pilipinas. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang lumabas na balitang maaga na nga daw na nagyabang si Devin Booker sa N B A dahil sa sobrang dominante ng Phoenix Suns sa kanilang mga laro sa preseason. Gamit ang kanilang bagong super team ay hindi na rin naman nga naiwasan pa ng kanilang superstar na si Devin Booker na magsimula na rin namang magyabang. Ayon nga sa naging pahayag nito sa harap ng media, hindi nga daw po niya alam kung papaano sila babantayan ng lahat ng kanilang mga kalaban since meron nga sila ngayong tatlong superstar na kayang magtala ng puntos. Yes, hindi nga daw po uubra ang double team sa kanilang kupunan. Gayong kasama rin naman nga niya dito sina Kevin Durant at Bradley Beal. At dahil nga sa naging pahayag na ito ni Booker, ay nangangamoy nga na parang sinasabi nito na maaayos ang kanilang kalagayan sa Western Conference. Yes, siya nga daw po ang bagong version ng Fine in the West ni J A. Morant. Ngayong season, sadyang pahambo lamang nga nitong sinabi ang kanyang naging pahayag. Pero halos wala rin naman ngang pinagkaiba ang kahulugan ng kanilang mga sinabi. Gayong parehas rin naman nga nilang maagang pinagyabang ang kanilang lineup sa N B A, especially sa Western Conference. Sa ibang balita naman, patungkol sa inalabas na good news ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra at Gilas Pilipinas. Alam na nga po nyo, nahihintayin na lamang ng Ginebra, P B A at S B P ang magiging parusa ng FIBA sa kanya sa mga susunod na araw na posibleng umabot sa two-year suspension. Pero katulad nga ng naibalita, pwede rin naman nga daw po itong mapababa depende sa gagawing depensa ng kampo ni Justin Brownlee. Natiwala rin naman sa kanilang ibibigay na ebidensya, lalo pat nakalap na nga nila ang lahat ng dokumento na nagpapatunay na ginamit lamang niya ang pinagbabawal na substance na nakuha sa kanyang katawan bilang medikasyon upang mapabilis ang paggaling ng kanyang natamong injury sa kanyang pangangatawan. At sa kaswertehan pa nga, gusto rin naman nga na mismo ng P B A, S B P at ng P O C na makapaglarong muli si Brownlee sa Barangay Ginebra sa lalong madaling panahon. Kaya pinag-iisipan na nga nila ngayon na patawan si Brownlee ng fair at pinakamababang suspension upang sa ganun ay makahabol pa siya sa kampanita ng Ginebra sa darating na P B A Commissioner Cup.